Isang content creator na naman ang nasawi nang dahil sa pagsunod niya sa isang utos ng isang viewers na kainin niya ang buto ng lechon manok.
Diba sabi mo nga, bukog kakain ko, o dala. Hmm. Walang daya to. Sa mga bata dyan, wag na wag niyo itong gagayahin. Manood lang kayo, mag-enjoy, oh. Sasa na suka. Mm. Para matangtang ngipin ko sila sa bukog. Mm. Mm. Wala na akong magawa mga bay. Tamo lang to ni si Romel sa akin. Si Romel Ginon.
Kaya sana po sa mga viewers, huwag naman po tayong basta-basta mag-utos ng isang content creator dahil kung kung alam natin na ito ay isang delikado para sa kanya. At para po naman sa mga content creator, huwag naman po tayo basta-basta sumunod sa mga utos ng mga viewers kung alam naman natin na ito ay isang delikado. Huwag naman po tayo natin ipagpalit ang ating buhay sa isang konting pera lang.